Dahil walang imposible, kaya ang buhay mo'y walang kukupas din. Dahil ang kanilang kapalaran ng kanilang pananampalataya sa Diyos, di ba?
Oo.
Masikip na tayo dito. Tapon yung kape mo.
Oo.
Pero mga kaibigan natin dito pa sa
Ako.
Barangay North Fairview, Quezon
Barangay North Fairview, Quezon City!
City, kung saan problema pa rin ng mga kababayan natin ang ating lulutasin.
City! Para sa panayam, tweet, call, at ang email.
Problema pa rin ng mga kababayan natin i-resolve dito lang sa
Yeah.
Problem Solving!
Problem solving!
Solving!
<laughs>
Nililito na. Ay, daming tao naman. Parang wala namang ulan.
Oy.
Oo na eh.
Nawala na.
Tumigil na ba?
Nawala na yung ulan.
The first one.
Ay, naglaho.
Pinainit lang.
Aha.
Ako naman oh.
Oy, si Nelson ng Molecules, birthday ngayon.
Wow.
Happy birthday.
Oh,
Happy birthday,
Oh, happy birthday,
Nelson.
Nelson!
Father Reynold Rangho, happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday! Happy birthday!
Birthday. Grace Habelia, happy
Happy birthday!
Happy birthday.
Happy birthday!
Ganun eh. Ganun na yun.
At ito dahil
Wow.
Pa-jeep na.
Problem
<laughs> Pabusina na eh. Ito ang ating hanging question. Problem of the day kahapon.
Malaking paghihiganti ng mga Sang'gre.
Ako.
Ako, malaking paghihiganti ng mga Sang'gre. Nako, isang posibleng papano na si Pirena kanina yun eh. Oo nga eh. Oo nga no, baka papatay niya eh.
Oo nga.
Kaya eto na, may nag-tweet!
May nag-tweet.
Sandali, wala pa.
Teka lang po.
Wala pa, wala pa, wala pa.
Antayin nyo.
Antay po yung una.
Okay, ulit. Doktora?
Kaya eto na, may nag-tweet!
Okay.
May nag-tweet!
May nag-tweet!
Oh, late naman, late. Kailangan pag may na pumapasok na
Sakto.
Pasok na agad.
agad. Ano ba naman yan?
Oo, kahapon pa tayo nagre-rehearse eh.
Okay, dito, lapit ng konti.
Okay, okay.
Yan. Doktora!
May nag-tweet!
May nag-tweet!
May nag-tweet!
May nag-tweet!
May nag-tweet!
May na-tweet.
Baka siguraduhin na sa mga Sang'gre dapat yung aabangan natin ha, para wala kayo discrimination.
Thank you.
Parang malungkot tuloy.
Thanks ah.
Oh, that's a lot. Okay, yan na tweet.
Ang unang tweet na niya mula kay niya si Desiree. Sabi niya, isang pagkamatay na serye dahil sa paghihiganti ni Thea, Terra at Anamus dahil sa kanyang paglalagot kay Darren, dahil sa pagpatay ni Pirena dahil sa paghihiganti.
Naku.
Pangalawa tweet natin dyan mula kay Rojon. Sabi niya ang gusto daw sa puso na pakikikiramay ni Pirena papunta ulit sa Devas kasama ang mga mahal na Sang'gre na makakapatid dahil sa pagkawala na kasalanan niya.
Naku, pagkawala.
Pangatlo tweet natin dyan mula kay ano yan? Yan, si Winnie. Isa sa ating pakikiramay serye na naman nangyayari sa kwento, si Bea Binene, pero na isang pagdalamhati. Nako, sa kanyang pagkalungkot na kanyang kamatayan ni Pirena. Nako. Pang-apat tweet na dyan mula kay Juice. Ang kanilang kapalaran natin sa kanya, ngunit ang kanilang ginagamit na brilyante niya na mga Sang'gre dahil sa paghihinganti, dahil malaki imposible sa pagkamatay ni Pirena dahil makakaawa. Paapat na tweet na din dyan. Mula, ang next na tweet na dyan mula kay si Marco. Ang kapalit nito sa isang pagkamatay ni Pirena dahil sa kanyang ginagawang pinasaksak ang kanyang kasamaan sa Mitena laban sa Miyabe, ngunit pinapalagot ulit kay Darren dahil sa kanyang ginawa ang isang ina.
Nako.
Next, matitweetan dyan mula kay si Sheena. Para sa lahat-lahat ni Darren na ginawa dahil pagkagagalit na gagalit, dahil pinalagot na at pinag-away-away kay Mitena at na kanyang kasama sa Miyabe, pinag-awayan pa rin nila ng kanyang mga Sang'gre dahil sa malaking paghihinganti dahil napakamatay ni Pirena kaninang kagabi.
Naku.
At last but not least, sa may titweet dyan mula kay ano yan, si Chris. Ang kanilang pagsasakop nila dahil sa pagkamatay bukas, ngunit papunta ulit sa Devas bukas sa Encantadia Day 93. Pero pagdating ni Amihan ni Pirena, magkasundo-sundo kaya ito sa paghihinganti o paghihinganti ni Pirena.
Naku.
Si Sheila Halili, sasala ko sa Encantadia. Ano?
Ayan, okay.
Oh, pwede ba yan, Sheila Halili? Sasala ko sa Encantadia, pwede ba yan? <laughs> Okay, ako yun ah. <laughs>
Blackout na siya. Ayun.
Maraming salamat sa mga Dabarkads sa ating nag-tweet. Ngayon naman, buksan na natin ang mga nagsara.
Okay. Pupuksan natin muna mga pilyahan, mga ma'am and sir.
Pero bago lahat ng lahat ng yan.
Ngayon naman, buksan na natin ang mga nagsara.
Buksan na natin ang linya ng may nag-call.
May nako.
Tawag na mga Dabarkads, 0908 problem at buksan na rin natin ang linya ng may nag-email.
Buksan natin a problem. Nako.
Hoy!
At ako.
ebproblemsolving@gmail.com. Ito ang problema ng
Natin ng mga topic sa ating panonood.
Okay, pupuksan natin gate. Ano pangalan mo?
Joseph,
Ayusin mo, ano pangalan ulit?
Janela.
Janela, ano problema mo?
May malaki pagsabog sa Encantadia ba ito? May pagkamatay na ba si Pirena ba ito nangyari kanina dahil sa paghihinganti ng mga Sang'gre? Dahil sa paglalagot pa ba ito kay Darren para magmamahal siya iba? Pero abisara mieste pa rin ang sinasabi niya ni Bea Binene daw?
Ah!
Ah!
Yan ang salita niya ng Enchanta word na Abisara Mieste o farewell o ciao sa Italian, sa Portugal at saka sa Spanish. Sa Tagalog, paalam. Yan ang tininihan na, Janela. Ang solusyon niya nito ay ang malaking paghihinganti dahil sa episode na ito, dahil sa pagkagalit na gagalit at dahil pinakakawala kay Flamarra, kay Pirena, no? Gaya mo sabi niya ni Bea Binene kanina na puso natin, pagmamahal natin sa isa't isa, ang kanilang natin kapalaran, ngunit anong pinakadahilan na pagkamatay ni Pirena, di ba, Janela?
Opo, opo, opo.
Mm-hmm.
Dapat tayo naman dito ba, diba? Yan ang sinasabi sa'yo. Ang isang malaking problema natin ngayon, si Pirena ay pumatay na. Opo, opo. Si Adamus, si Darren, Dea, Terra at Flamarra, lahat apat ng kompleto na. Pero si Naraya at Alena po ay nagiging nabubuhay pa rin. Hindi pa rin namamatay pa rin. Pero dalawa, si Amihan, si Pirena, patay na agad. Dalawa, hati-hati sa isa-isa. Diba?
Opo, opo, opo.
Yan ang totoong talamhati.
Mm.
Pagka tayo sabihin niya iba yung magmamahal natin sa isa-isa, dati patutulungan natin para tulungan siya ng mga brilyante na ginagamit niya. Pagdating ng imaw, paparo na si Pirena, diba?
Opo, opo. Tandaan po natin, Janela, ang sinasabi namin sa kanina sa solusyonan, mas mo na malaki pasabog sa episode na ito dahil sa kanya-kanya ng ating paghihinganti na malaking mangyayari sa kwento nila ni Bea Binene, di ba? Na ang totoong nating pagmamahal sa kanyang pagkakatao, ang kanyang pagmamahal sa kanya. Ano?
Tama na, tama na. Tandaan pa natin ha. Jalala, sabihin niyo sa akin, isa lang ating pakikiramay, huwag mo tayong magkamatay. Ang sabi niya sa ika-6 na utos sa Diyos na kanilang pananampalataya upang gumaling na kanyang mga sakit. Ang sabi niya nating Panginoon.
Uy!
Wow. Sino nagsabi?
Mm-hmm.
O sino sinasabi sa'yo ba?
Si Josephine Brackett.
Kaklase ko pa ata.
<laughs> Ayan na. Janela! Janela, may tutunan po kayo.
Meron po.
Meron!
Meron na!
Meron na.
Hira naman.
Patayo pa lang.
Pwesto pa lang eh.
Sorry. Music, please.
Next! Ano pangalan mo? Pangalan ko ay Janus. May problema. May problema ko sa akin. Ano? Pumanaw na si Pirena kanina dahil sa paghihiganti para kay Darren pero nalalalagot na at kilalampag ng mga brilyante dahil pinapalalagot ko siya eh. Dahil sa isang palalagot pa ng kanyang pag-ibig daw eh. Anong gagawin? Ah, Janus. Yes, sinasabi sa'yo. Ang kanilang solusyon dyan natin dito ay isang malaking revelasyon ng kanyang Encantadia dahil sa paghihiganti, dahil sa pagpanaw ni Pirena. Opo, opo. Dahil hindi namin siya pag-ibig. Opo, dahil sa pagkamatay nila eh. Ah, pagkamatay? Opo. Ah, yun. Pumanaw siya eh. Kasi si Pirena dahil nalalagad gagagalit na kay Darren dito, di ba? Yan ang sinasabi ng kwento niya ni Bea Binene kanina, di ba? Opo. Ang kanilang katotohanan mo ay nag-iisang palad ko. Ngunit ano naman na pinadahilan? Mas marami na sakit. Patay. Wala. Wala si Pirena. Ang sagot na ng mga Sang'gre. Sabi ng mga tao doon, ng mga kababayan natin manonood. Lahat tayo pumanaw na ni Pirena eh. Diba? Ang sakit. Ang sakit na sa puso mo. Diba? Dahil niya siya nagagagalit, diba? Isang malaking pag-ibig na pakikiramay, diba? Ang heartbreak, diba? Yan ang fail. Mission failed. O accomplish kayo. Kaya kasi dapat dito, sa programa namin dito, Janus, sa ating mga manonood, lalo-lalo na sa public demand. Dahil sa puso po namin, eh, di ba? Nagaya po namin itong Friday na sa problem of the solving natin tungkol sa katuparan ng pangako ni Mateo sa My Love from the Star. Diba? My Love from the Star. Diba? Katuparan din ng pangako. Diba? Papano din si Pirena, diba? Yan ang sinasabi mo sa akin. Diba? Ang sakit.
Yun na yung sinasabi ng Panginoon, di ba? Opo, opo, opo. Dahil sa katuparan ng pangako niya ni Mateo at si Steffi para sa My Love from the Star eh. Ah, My Love from the Star. Opo, sinasabi ni Steffi. Sabi niya, patay na ba si Pirena? Opo, sasagot na daw ni Tera eh. Kaya na, nalalalagot pa rin siya eh. Ayan, patay na. Ayan.
Oh.
O, madadala kita na pupunta sa alien mo para sasama ka siya. <laughs>
Ha? <laughs> Ano ba yan ah? Tandaan pa na natin ha, Charles, pero bago natin lahat, isa sa ating mga kautuparan din ng pangako, di ba? Ang kanilang karapatan ng ilustrado mo para mamahal natin sa isa-isa. Kaya huwag mo tayo pagpatay at huwag kayong makikiyapit. Tandaan pa natin ha, Sir Janus, isa sa ating pagkikilig natin na yun ay karapatan. Dahil sa ating maka-Diyos, makatao, makalikasan at makabansa, na tunay na Pilipinas sa mga Encantadia, naging Pilipino namin kayo para hindi namin kayong magugulo sa buong mundo.
Uy!
Wow. Sino nagsabi?
Oh. O, sino sabi sa'yo, ma?
Si Jose Rizal.
Kaklase ko pa ata.
<laughs> Si Dr. Jose Rizal, kilala ko siya. <laughs> Pero yan. Si Dr. Jose Rizal, yun eh. Yan ang sikat niya eh. <laughs> Pambansang bayani yan.
Okay, Janus, may tutunan po kayo?
Meron po!
Meron!
Meron!
Meron na! <laughs> Meron na!
Eh, gusto-gusto mag-artista nito.
Oo!
Yan. <laughs> Problem of the day naman.
Ating problem of the day ngayon, pagmamahal sa isang hangad sa Temptation of Wife. Naku, pangarap na yun eh. Na yun, pagmamahal sa isang hangad sa Temptation of Wife. Naku, naku, naku.
Ayan,
Mag-tweet na kayo mga Dabarkads.
Tweet na mga Dabarkads!
Sige po.
at maraming maraming salamat po. Napakaganda po ng tinalakay natin ngayong araw na to tungkol sa mga magulang, tungkol sa anak. At seryosong usapan po ito. Alam namin pati ang mga nanonood ay may natututunan na kayo. Dito lang po yan sa
Problem
Solving! Halika na, sugurin na natin. Tara! Jenny Lynn!
Jeneline Lapid.
Hindi na natin ha.